Yon, alas kwatro na, babawi tayo ngayon kaibigan. Iniwan kong madumi. Ayan na siya, naulanan, luminis pa. Maraming salamat ulan. Tara na, bakbakan na to.
Yan mga tol, first booking natin. Ganti ng api hanggang mamaya twelve midnight. Tara!
May baso dun, ma. May baso dun.
Okay na po. Second trip natin mga tol. Hello po. Okay na po. Hello po, good evening po. Lorenzo po. Okay na po. Hello po, good evening po. Okay na? Yan, pang thirteenth booking natin kaibigan, S M. S M Manila. Kunin na natin to, six-seater to eh. Hello po. Magandang gabi po. Hello po. Isa pa boss. Okay po. Aray ko, napakatumal. Alas otso na, wala ka pa rin binabato. Rolling-rolling tayo ulit, tara. Rolling hanggang makarating sa Okada. Yung kaibigan osoo, nakakuha rin na mataba-taba kahit paano. Masangkay pick up, drop off nito Parqal. Medyo buo. Kunin na natin, boss. Time check natin, nine thirty-seven p m. Hello po. Good evening ho. Okay na po. Magandang gabi ho. Hello po, magandang gabi ho. Okay na po. Okay, let's go. Yon, time check, ten twelve p m. Sakto. S Residence yung pick up, tapos drop off natin, Sampaloc, Maynila. three sixty-six net. Sakto, pauwi na. Yan, dito tayo ngayon, S Residence. Antayin natin yung pasahero natin.
Hello po, good evening po. Trisha po. Ah, po. Isa pa, sir. Okay na po, ikaw lang?
Siguro sir, magbalang yan.
Okay ka na rito? Ah, sige. Ah, sarado ba ron? Salamat, sir. Pasensya na, medyo matraffic. Thank you po.
Thank you po.
Yon, time check natin, ten fifty-one p m Nandito tayo sa España Boulevard. Yan ang ending ng storya natin ngayong araw na to. Diba? Kahit paano humabol. three one oh one, twenty-five pesos yung tip. sixteen booking. Tara, uwi tayo bukas naman.
Laban lang lagi kahit matumal. Bye-bye!